Siya yung magdidesig nito, ikaw maiwan ka. Okay? Hindi yung magpapakiramdaman tayo. Okay? Hindi di.
Yes, sir.
Bali, 17 na kami
Sir, good morning. Ano yung ating paghahanda para dito sa nalalapit na pasukan?
Pasukan. Opo. Sa katunayan na Sir Ed, ongoing na yung ating preparation sa balik eskwela. So, naggawa po tayo ng instructional video na ito ay i-share ng ating mga pulis sa bawat eskwelahan na kanilang nasasakupan. So, madali po ito, sir, at pwede rin po nilang itong i-share sa kanilang mga kamag-anak, kahit na po yung mga nasa probinsya, kasi nandito po na nakalaman yung iba-ibang modus, lalong-lalo na yung mga cyber crimes na ginagamit ng mga masasamang loob ngayon.
Sir, yung ating po bang police desk ay tuloy-tuloy ngayon na pasukan, sir?
Opo, may mga bawat eskwelahan, may nakatalagang pulis at doon na po sila mag-attend ng flag raising. Hindi na po sila sa istasyon, sa headquarters mag-attend ng flag raising. Bagkus kung saan sila nakadesignate na eskwelahan, doon na po sila mag-attend ng yung police duty natin na mag-attend ng flag raising.
Salamat, sir. Magandang umaga po.